Bashers. Okay, ayan. Good evening po.
Good evening po.
The rest, you are all welcome po sa Velvet Box Live Selling. Every time po na magla-live selling ang Velvet Box, welcome na welcome po ang lahat. Ma'am Jeffy Manlangit, sige, Fran, shout out mo yung
Ay, hello po, Ma'am Rosel. Good evening po sa inyo. And Ma'am Zaira, Ma'am Gina, hello po. Shout out Ma'am Jeffrey Manlangit.
Ma'am Jeffy siya. Babae siya, di ba? Babae ang profile pic.
Jeffrey pala, Jeffrey.
Jeffy.
Pa-shout out daw. Team Baliw.
Shout out po sa Team Baliw.
Ano, ito po, oh, meron po tayong Organic Marathoners from USA, Franjoy, Organic Marathoners.
Mira Tolentino. Ayan. Welcome po.
Ayan, shout out po sa inyo. Good evening po. We love you.
Oh, we love you po, Chairman.
Ayan.
And Fran, of course.
Ay, salamat po sa inyo ha.
<laughs>
Thank you po sa mga solid viewers ng Velvet Box. Maraming maraming salamat po. So ngayon pong gabi, i-assist natin si Fran. Ano po, pagka may live seller po tayo na mga ambassadors, ambassadress, syempre excluded na sa commission yung may-ari. Ano po, yung mga owners hindi na makikihati sa kanila.
<laughs>
So iba't iba yung mga napupuntahan ng kanilang commission. And syempre, ito po yung mga kasigurado tayo, lahat po ng commissions na receive nila is napupunta sa may kabuluhan na pagkagastusan nila. It's either na savings or meron silang importanteng pagkagastusan, may future plan po sila. So, ibig sabihin, malaking tulong po ang online platform ni Velvet Box para makapag-contribute din po sa kanila, no? Ayan, talagang hindi lang tayo purely business, ano? Siyempre, tayo, ang goal ng negosyo is mag-generate ng profit, pero hindi din natin isasantabi yung purpose, bakit mo gustong magnegosyo. At isa po sa purpose ng Velvet Box, no, mainly, eh, syempre makapag-provide ng mga gandang produkto para po sa inyo. And number two, no, aside from the profit that we are aiming, yung matulungan, makasuporta din po sa ibang mga kababayan po natin. Ano, eh, andyan na yung mga empleyado ni Velvet Box and also yung aming ambassadors and ambassadress para po talaga to sa kanilang lahat.
Wait lang, Fran, watching from Kashmir, Pakistan.
Wow!
Ma'am Natasha Noor.
Ma'am, sino?
Ma'am Natasha.
Ma'am Natasha,
Shout out po sa inyo, Ma'am Natasha.
Ngayon lang ako nag-viewer, tayo nagka-viewer na from
Pakistan, ha?
Ay, si Ma'am Natasha.
Pakistan. No?
Oo.
Ang dami pa lang FranJoy.
Ang daming FranJoy, ha?
Group.
Grabe.
Ah.
20,000
Ano yung nafe-feel mo, Fran, na ano, na maraming nagmamahal sa inyo ni Joy? Aside from minamahal mo siya.
Ay, <laughs> grabe, sobrang para sa akin po unexpected na ano, syempre po bago pa lang din naman po ako sa ano, sa Kalingap family at na-feel ko po talaga na yung pagtanggap sa akin ng mga fans, manonood and mga supporters, sobrang sobrang saya po siya sa feeling kasi syempre natanggap po nila ako na maging ano partner or katandem ni Joy din po.
Ni Joy. At the same time, nabigyan ka ng opportunity na maging ambassador din ng Velvet Box, no?
Apo, maging part din po ng ambassador ng Velvet po.
Oo. Kasi syempre, ang Velvet Box po ay, ano to eh, kumbaga, kung ma-achieve namin yung 50 years namin contract sa Security and Exchange Commission, syempre gugustuhin namin yan. Matagal na